Pag-ibilang ko ng tatlo, nakatago ka na ha.
Game, kuya! Game!
One, two.
Game na po!
Tang ina talaga nito, naglalaro.
Dominic Bang!
Uy!
At saka ng kuya ko.
Nana?
Ano yun?
Binilan ako ni Papa Kuya.
Bin binilin ka, binilan ka. Doon ka.
Opo.
Ina mo.
Dito.
Ano yan?
Damit bago.
Ay!
Uy!
Ganda be ah.
Bumili ako S M.
Ganda
Doon!
Oh, sombrero.
nira.
Oh.
Suot mo nga be, suot mo nga.
Obrero, obrero.
Suot mo nga be.
Itong nagpapasi...
Ganda yan, be.
Gundo!
Uy!
Ganda ah.
Yung era.
Puking ina mo, masira yung binibenta yan.
Doy, wag doy, wag lang yan. Bunto kapatid mo yun, Doy. Doy, kapatid mo yun, Doy.
Ay, tay! Uy!
Ah, wala.
Sa'yo punta? Oh, dyan na kayo sa loob. Magkano, may pupunta dito mga kababata ko. Huwag kayo makulit.
Kuya, bili ako tao.
Tao, gabi na, putang ina mo.
Opo.
Kulit mo ah.
Sige po.
Eh, tsaka sino ba to? Palabasin niyo to, putang ina na ito. Palabasin niyo to.
Christian, uwi ka muna. Binabagalitan kami ni Kuya.
Laba- Labas, ina, isa. Baka magnakaw ka pa dito eh. Ka...
Alis ka muna.
Palisin niyo yan. Kaya ninakawan na kayo ng ano nun, one hundred pesos, pinapalaro niyo pa dito.
Pre!
Oy, oy.
Pre!
Eh par, tara par, pasok na kayo. Huwag kayong makulit dito ha.
Opo, Kuya.
Ano ha? Ano par?
Asan yung alak natin?
Ba't kayo lang?
Magiinuman eh.
Wala eh.
Bumili na sila pulutan.
Maulan.
Ah, akala ko ano eh.
Oh, yun ba? Pulutan na lang dito.
Kamusta par?
Lagyan mo dito doy yung ano natin, lamesa.
Ano lalagay ko dyan par?
Sakto maulan oh. Pero doy.
Binilan ako ni Mama, Papa, tsaka ng kuya ko.
Bili lang ako par na... Nana?
Ano yun?
Binilan ako ni Papa, Kuya.
Bin... Binilin ka, binilan ka. Doon ka.
Opo.
Ina mo.
Dito.
Ano yan?
Damit bago.
Ay!
Uy!
Ganda be ah.
Bumili ako S M.
Doon ka na, Noy! Doon ka na.
Si sinaman nga ako ni Papa eh.
Ganda be, oh be, ang ganda be.
Angas yan, angas yan.
Hindi sa kanya yan.
Angas yan.
Doon na.
Ganda be.
Opo.
Doon na makulit. Papasikat ang putik. Yun na lang pansinin par. Ta, nakaraan ganyan din yan siya.
Ang kulit eh, no? Ang kulit talaga niya, no?
Hmm.
Hmm.
Uy!
Tsaka par, kukuha lang din ako ng pitchel para.
Ah?
Tang...
Bago?
Be, new era yan ah. New era.
Oh, sombrero.
Oh.
Suot mo nga be, suot mo nga.
Obrero, obrero.
Suot mo nga be.
Itong nagpapasi...
Ganda yan, be.
Gundo!
Uy!
Ganda ah.
Yung era.
Yung ina mo, masira yung binibenta yan. Binibenta ba to, par? Pumasok ka nga sa loob dun.
Bago to, binili sa akin.
Alam na nga bago, tapos nagpapasikat pa. Di na ako binili sa kanya yan.
Doy, bili ka na.
Ha?
Pulutan natin.
Pre, wala pa palang yelo.
Tong ina nyo kayo pumili.
Kaya nga.
Yelo.
Yelo. Meron ka ba dyan eh?
Tuking. Malinis na, kakawalis lang ni mama kanina.
Ay, madami oh.
Ma! Ma, si tu... Ma, si Nonoy oh!
Kuya, laro, laro tayo video game.
Oo, mamaya be, mamaya.
Uy.
Oo, mamaya be, mamaya.
Magaling ako break game. Magbe-break game kami, kuya.
Kaya nga eh, doon na mamaya na, magiinom kayo paglasing na kami. Doon na.
Sige po.
Toy!
Walis ako.
Oo, mamaya be, oh, sige.
Toy!
Walis ako.
Mamaya, mamaya na lang, be.
Toy! Sasi ah.
Kuya, tawag ka ni Kuya.
Toy! Bili ka nga doon.
Tawag mo ako?
Bili ka nga doon yelo, bigyan kita twenty.
Ayoko.
Puking ina mo, puro ka lang pasikat, di ka mautusan.
Tatamad ako.
Tong ina mo.
Sige, sige, kahit sino lang, i-search mo lang.
Par, chat na lang par kung sino ano bibili ng yelo par.
Oh, chat ko na lang, chat ko na lang, chat ko na lang.
Si Ren, chat mo na lang, chat mo na lang.
Kuha lang ako ng ano, par, kukuha lang ako ng lamesa par.
Papabili na lang din, papabili.
Puking ina, matutulog dito.
Huwag yan, Bi. Maglalaro ka.
Be, huwag dyan, be!
Tulog tayo, ya.
Uy. Uy, gaan ni Brownie yan, uy!
Doy, paalisin mo naman yan, Doy. Kulit ng kapatid mo.
Tang inang yan, nagpa pinapansin nyo.
Magiinom tayo.
Tulog na. Nagpapasikat.
Tulog ka, tulog. Tulog ka, kuya, tulog ka.
Doon na kayo, Noy.
Yan, ay, kaya natutulog lang kami.
Bigyan ko kayo mamaya ng twenty.
Uy, twenty, twenty, twenty.
Nakikiusap si Kuya. Nakikiusap si Kuya. Dali na. Ha?
Ligpit ko to.
Lipitin nyo, yun, oh. Palakpakan nyo ba? Palakpakan nyo.
Galing!
Ayun. Ayun, gusto. Nahihiya po.
Galing
Nahihiya po. Mamaya ha, bigyan ko kayo twenty, ha.
Ligpit ko to. Opo.
Sige po, kuya.
Tara na, par. Nasa chat nyo na kasi.
Mukhang makukulit.
Kukulit ang kapatid mo, no? Katuwangan kaya natin.
O T W na nga.
Makukulit talaga yan, ha?
O, punta na sila.
Katuwangan kaya
Ano na kasi?
Ito may tumatawag yata.
natin, Doy.
Wala pa pala, par.
Wala pa. Pakibilang ko ng tatlo, nakatago ka na ha.
Game, kuya! Game!
One, two.
Game na po!
Tang ina talaga na ito, naglalaro.
Dominic Bang.
Uy!
Uy!
Dominic Bang.
Nataya ako ni kuya.
Uy!
Nataya ako.
Tara nga, tara, tara dito. Sinabi ko sa inyo, pa, paalisin niyo yung kaibigan ninyo.
Bang.
Puking ina, magnanakaw dito yan.
Christian, umuwi ka na. Papagalitan kami ni kuya.
Oh.
Ang kaibigan mo?
Tang ina. Kaibigan ko yan, mga kababata ko, doon kayo. Tang ina nyo. Kukulit ninyo, ha, mamaya kayo sa akin.
Uwi na lang kaya. Doy, uwi na lang kami, Doy.
Wag, wag, para wakan nyo, para wakan nyo, para.
Lintik sa kulit niya.
Ang kukulit eh.
Bigyan nyo ako, para.
Wow.
Lapit. Bakit? Bakit yan?
Popit pala yan!
Bakit? Lapit oh.
Uy, uy, wag, Doy, wag lang yan. Buntong kapatid mo yan, Doy.
Gago, kapatid mo yan.
Doy, kapatid mo yan, Doy.
Gago, kapatid mo yan.
Doy, kapatid mo yan, Doy.
One! Bilang, bilang!
One, two, three!
One, two, three. Ay.
Talo na ako.
Hey! Raindrop, drop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.